Ako po si Chiquina Gumangan. Um, isa ako sa mga naka-experience sa jar. Yung after ko po magpatawas, sinabihan po nila ako na pumunta daw po ako dun sa lugar kung saan daw po ako nagkaroon ng something, saan ko daw po nakuha yung mga pantal-pantal ko. Lumabas nga po doon na yung jar na pinakialaman ko na nakalimutan ko magpasintabi. Totoo na ano na hindi naman talaga lahat ng bagay pinakikialaman. Hindi lang dahil sa curious ka. Kasi na-curious lang ako bakit nakataob eh.
Merong isang jar na naglalaman ng isang entities. And uh, true enough, hindi naman namin alam na meron pala talagang naka-experience dito. So, malalaman po ninyo kung anong nangyari doon sa taong nagkaroon ng experiences with the jar.